Mag-i-intro pa lang ako ah. Meron na kaagad. Paparamdam. Okay. Hello mga kasindak. Muli po, ito ulit si uh, NIVRAM DAKEL T V dito. Nasa harapan nyo na naman ulit ako. Samahan nyo ako, explore natin tong uh, tignan nyo. Nag-i-intro pa lang ako ah.
Nandito ako ngayon sa, ano, sa abandoned na radio station. Uh, bali ito yung tinatawag nilang Radio uh, Veritas. Uh, nasa description ko yung ano, history nito. Basta ito eh, nung uh, itong radio station na to is part daw talaga to nung, ano, nung panahon pa ng mga People's Power. Yan. Mga, I think, mga uh, nineteen eighties, mga ganyan. Pataas, mga eighties, nineteen, mga, mga eighties pa. Yan. Samahan niyo ako, NIVRAM DAKEL T V, samahan niyo ako ngayon na explore tong uh, ano, uh, abandoned radio station. Tara. Nasa kabila niya, nasa labas yung parang may naglalakad. Yan. Bali, nung live, pinakita ko naman sa inyo, di ba? Kaninang umaga. Sumisingit na ibang frequency. <clears throat> Pinakita ko naman sa inyo kanina, di ba yung ano? Yung nag-live ako kanina, yung may araw pa. Na itong uh, uh, abandoned na radio station is, tara, pasok tayo. Itong abandoned radio station is ano na, uh, inaano na to ng mga ano, ng mga nag-airsoft. Okay. Kaya kung makikita nyo, ganda pa ng mga tiles. Minsan yung mga pinapasok namin mga abandon ng mga ano, nanghihinayang ako eh, like ng mga Campo Bello. Kasi kung isipin mo, hindi naman natuloy yung operation. Ginawa lang. Bali may-ari daw talaga, gumastos daw talaga ng gusto ron. Yan o. Parang ano, mga cabinet or <clears throat> mga lagayan o locker ba yan o ano.
Ganon din pala eh. Umikot lang ako, no? Yan. Dumako naman tayo dito sa kabila. Dito guys, kanina nagpalipad ako ng ano eh, drone. <clears throat> Hindi ko maintindihan bakit eh may ano eh, gumilid siya eh. Dito. Ilang beses pumalo yung drone dito. Buti walang nang, ano, hindi masyadong na-damage. Kumbaga dito siya talaga itong pumalo eh. Hindi ko na siya nakontrol. Siguro inisip ko kung ah, pero hindi eh. Ayaw niya talaga dito. Kumbaga, kumbaga nandito, nandito yung drone kanina. Gumano lang talaga sa bigla eh. Pumalo siya dyan. Hindi ko na-control. So ito guys, uh, mga kasindak. Yan o, kwarto-kwarto to. Bali yan yung uh, ano, basement daw. Kaso, hindi na nga natin alam kung may bangkay na dyan eh. Uh, laki rin itong ano, radio station. Katulad yan. Oh. Ngayon, ginagawa na lang silang uh, airsoft. Nagkalat yung mga pellet, uh, ano, mga bala. Shoutout sa'yo ah, uh, Mahiwagang Gamer. Kay uh, Ralph Jason Chicoco, tsaka kay Chief Ray Basas. Mga masugid natin yan na Yan. Mga masugid natin mga ano yan, mga subscriber. Pakita ko lang sa inyo kung ano itsura nitong ano, basement. Kita niyo ba? Winide ko para baka sakaling makita niyo sa likuran ko. Yan. Basement. Puno na ng tubig eh. So, sayang din yan. Ang dami ng basura. Dito tayo. Para makita nyo rin yung buong paligid. Inaangat ko siya. Parang mga <clears throat> lagayan ng mga files. Yan. Dito may naninag ako kanina eh. Habang, uh, ano, habang ni-screening ko kanina yung itong area. Mga bandang mga alas tres, alas kwatro. Hmm. Ah, may mga butas din. Yan. Diba?
Sayang. Guys, katulad ng dati, no? Kumbaga kayo yung magiging magiging ano, magiging mata at saka tenga namin mga nag-explore kasi talaga minsan hindi na namin talaga na hindi na namin talaga siya halos ano, creepy talaga doon, no? Hindi na namin talaga halos minsan naririnig. Kaya kayo minsan talagang mga viewers talaga ang nakaka nakakakita. Kaya maraming salamat sa mga nagko-comment. Kasi talagang di namin talaga, or ako, kami, kami mga ghost hunter, di namin na ano eh, napapansin minsan. Kasi marami kang iniintindi. Una-una yung nilalakaran mo. Tulad niyan, anong oras na? Diba? Ah, medyo iba na yung uh, ambience dito eh. Hindi mo nakita yan, oh. Tapos ka. Mahilig ba yan sa likas papaya o koji? Ayos. Yan. Yun, oh. Parang soundproof. Siguro dito yung ano, tingin ko dito yung ano eh, yung radio station mismo. Yung mga, di ba, may mga nakalagay on air, soundproof eh. Kasi, ayan oh. Ah, sa mga ano dyan, hindi nakakaalam ng mga batang, ng mga millennials. Ito dati yung mga uh, ginagamit na pang ano dati, kahit yung sa mga studio ng banda. Kumbaga soundproof. Ito yung pinaka soundproofing talaga dati. Uh, ano yan? Siguro alam niyo na kung ano yan.
Bali, ano yun ang itlog, di ba, tray? Ayan o. Nung araw kasi, yan ang lagayan, yan ang tray. Eh ngayon, di ba yung tray ng itlog ay plastic na. Ayan, kung mapapansin nyo. Di ba? Classic yan. Yan. Ayan, soundproofing talaga. Kasi ito yung siguro fan or aircon. Yun, ibon. <clears throat> Ayan dyan. Para hindi marinig sa labas or wala kang ma ma makuhang ano, sounds mula sa labas. Yun nga. <clears throat> Yan, basement. Sayang di natin siya madadaanan eh. Puno ng tubig eh. Actually, pagka ito ganito, naaalala ko. Yung mga ganyan, yung mga ganito mga butas, parang ano eh, nasa Clark. Diba? Pinagkaiba, ah, uh, ito kasi medyo malaki. Pero delikado din talaga to. Kahit doon sa Clark, delikado. Muntik din lumusot yung paa ko doon. Yun, nandun kami sa Clark kasi kahit maliliit lang yung butas ng mga naandun, pag na one time ka talaga doon, pwede ka mabalian, ma-injury, or ma-injured. Diba? Kaya talaga minsan, pasensya na sa mga viewers ha, kasi minsan, uh, yung iba daw eh, uh, bakit daw nakatutok sa ano? <laughs> Siyempre, kailangan naman namin tignan yung nilalakaran namin. Kasi hindi lang naman yun ang mga... Ayan. Yan, ganyan din sa kabila. Hindi rin lang naman kasi, kumbaga parang ano, pagka nag-explore ka, marami kang intindihin yung mga nasa paligid mo, tsaka tong nandito, yan, yung mga yan, inaapakan mo. Minsan kasi, bro, mga ano, minsan kasi mga kasindak, ano eh, may nakausling bakal, yun ang pinakamahirap. Pag nasa ludsod ka nun eh, talagang ewan ko. Imbis na makapag-explore ka, eh, sa ospital ka. Yan. Ospital ang bagsak mo. Iikot na natin lahat. So, ayan, mga kasindak. So, mga kasindak, naikot na natin lahat, no? So, ito yung uh, abandoned radio station. Radio Veritas. Yan. Yan.
O, so mga kasindak, ah, sana ah, may nakuha kayo na ano, may na-capture tayo. Sana may may narinig kayo or pag ano, oh, may nakita kayo na mga shadows. Ah, comment nyo na lang sa comment section dyan sa baba. Ah, yun nga, ah, muli po, ah, ito si uh, NIVRAM DAKEL T V. Dito ko na po tatapusin ang aking video. Naikot na natin lahat. At ah, abangan nyo po yung susunod kong ah, i-upload na video. Ah, marami tayong mga mga ine-explore ngayon. Yan. Ah, yun po, ah, papasalamat din lang din ako sa mga sumusuporta sa atin, sa channel natin, tsaka sa page ng Facebook NIVRAM DAKEL T V. Kaya ah, hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat po. NIVRAM DAKEL T V.